Ay, shit. Munggay! Munggay!
Ba't ngayon ka lang?
Eh, kasi po ano eh. Marami pong ginawa sa bahay.
Late ka na.
Hindi na po ulitin. Sorry na po.
Yo, humingi ka ng dispensa sa teacher mo. Kanina ka pa late.
Pasensya na kuya. Hindi na po ulitin.
Sige.
Inge? Late na naman ako.
Okay. Good afternoon, class.
Good afternoon,
Good afternoon.
Afternoon.
Sir L.
Sir L. L. L.
Sir Santos, good afternoon.
Afternoon, L. Sir L.
Okay, take your seat.
Thank you, Sir L.
Thank you!
Pinabastos mo ako sa regale. Makalagay nga to doon.
Love City Kids!
Pakiayos. Bastos ka ba, ha? Hindi ko naman galang sa teacher.
Kaya, bigat-bigat kaya.
Bilisan mo na, ayusin mo. Ayusin mo, upo mo.
Nagilo?
Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun?
Ito, sir, nakita ko to. Ito.
Gusto mo samsamin ko yung cellphone mo?
Hindi, sir. Ano lang, emergency kasi nabangga yung tita ko eh.
Oh my God!
Ah. Emergency.
Emergency.
Baka kilala ko lang yan.
Sino yun? Tita. Bakla yan, bakla.
Papatuli kasi. Okay! Makinig kayo sa akin ha. Importante to. Baka naman sa exam, isisihin nyo na naman ako.
Okay.
Sabi nyo, walang natututunan.
Dan, talaga.
Ano talaga?
Ay, Ay, napipicture namin.
Ferris wheel.
Ferris wheel.
Okay.
Huwag yung batuhin.
Sino gustong sumagot?
Ano nga yun? Hindi mo pa na-explain.
Dali lang.
Ano ba yan?
Ano ba yan, sir? Sir, ang gagamitin?
Sino gustong sumagot?
PEMDAS?
Multiplication.
Tae, tae.
Ah! Walang PEMDAS.
Bagong topic natin to ngayon. Mister Kisana, pakisagot nga ito.
O ikaw.
Dali, madali lang yan, madali lang yan.
M W F ka lang napasok. Sagutin mo yan.
Pakibilis.
Wala to.
Kapalit mo si Jeboy.
Wala to.
Oh!
Yan. You?
Parang hinulaan lang yan.
Galit ka, Mister Kisana?
Hindi po. forty-seven.
Explain mo.
Huh?
Explain mo.
Patay ka ha. M W F ka lang kasi.
Explain mo.
Huwag mo nang explain, mali din.
Explain mo.
Hindi mo kaya yan.
seven times one, seven. seven times two, fourteen.
Oh?
Ha?
Oo, oh, pwede.
Magaling, magaling, magaling. Okay, okay.
Pwede, pwede.
Mali! Put.
Bakit naman?
Putek, putek.
Tama.
Mali.
Bastos ka ba?
Hindi, sir. Sasabihin ko lang tama sagot eh. Mali eh.
Sir, baka kasi may sagot siya, sir.
Sir, tanongin niyo may sagot.
Pakinggan nyo kasi.
May sagot ka ba?
May sagot ka ba?
May ibang sagot sabi
Oo.
Sir, may sagot nga.
ko.
Sagot ako, sir. Bigyan niyo ako.
Ito, ito, ito.
Bili, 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 game! Ano ba?
Pakibilis naman, oh. Please, pakibilis lang.
Ito, sa tamang method yan, sir.
Long method.
Mister Kisana, mo ba't binabato to ng tsinelas, ah?
Light channel.
Sir, may chinelas eh.
Sir,
Sir, sige.
twenty-one, sir. Sagot dito, twenty-one.
Sir Bully. Sir Bully.
Sir.
Paano kaya yun eh?
Sir, sir.
Sige nga, i-explain mo paano naging twenty-one ang sagot yan.
Ganda lang yan, oh. one, two, three, four, five, six, seven. Plus two, nine. Plus two, eleven. Plus two, thirteen. Plus two, fifteen. Plus two, seventeen. Plus two, nineteen.
Hakuna yan.
Plus two, twenty-one, sir. twenty-one sagot.
Oy!
Di ba tama, classmate?
Oh, pare, oh, pare.
Tama.
Tama, tama, tama.
Tama, tama, tama. Fabulous!
Magaling, magaling, magaling.
Fabulous!
Ayaw nyo man,
Gano?
Magaling, magaling, magaling.
maniwala sa akin. Ito, chok nyo.
Puchok. Oh, galit ka, galit ka.
Hindi, sir. Di ako galit.
Okay.
May natutunan ba kayo?
Pare, bagbo. Wala.
Ano sabi mo?
Sir, assignment, sir.
Sir, sir, meron, sir. Assignment, assignment. Pinapakialaman ng notebook ko. Mais ka nga ng upo mo. Pamo. Woo! City Kids! Assignment. Get your notebook.
Notebook.
Wala.
Oh, nakalimutan ko.
Ayan yung notebook ko!
Sir, save ko na lang sa Twitter.
Sir.
Sir, i-share nyo lang sa akin.
Sir, sa cellphone na lang, sir.
Sir, text nyo na lang sa amin.
Isusulat nyo na lang sa blackboard.
Tag mo na lang ako.
D M mo na lang.
Tweet mo ako.
I-tweet ko na lang kayo, mga song.
Pa Instagram, ha?
Blue chip, blue chip.
Infra, infra.
Ano yun? Bulok na yun.
Chika, chika. Chika lang yan.
Sir, ang dali naman niya. Wala ba iba?
Yung assignment nyo ha. Kailangan bukas. Walang malilate. Mister Tanyala, walang malilate.
Sir, late ba ako?
Okay, class dismiss.
After class, bisyo na naman ang nasa isip.
Men, nandun na daw sila sa com shop.
O tara, bilisan natin, bilisan natin.
O sige, sabihin mo, papunta na tayo.
Ge, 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 ge. Tara, magdotan tayo. Bisa.
Tama ko ha.
Ge, ge, ge. Turuan ka namin.
Facebook!
Turuan natin magdota si Mike.
Tara, dota.
Makita nyo yung pupugol ko.
Si Vince.
Yun! Eto, sanay na kami.
Ako pa, pre!
Sanay kayo.
one v one. one v one.
Salamat.
Wala.
one v one. Trans ako, Blancy ka.
Open ka, kawawa Ricky.
Y P C. Uh.
Ano? Ano?
Same hero yun eh.
Ano, wala.
Same hero. Wala namang binatbat sa akin.
Tangina mo.
Lining yan, lining, lining.
Ish Kapel!
Oo. Kapel. Pakainin kita shuriken ni Gondar eh.
Tulong yun. Hero ko yun eh.
Ay,
Pakainin ko kayo ng pana.
Pana.
Ang dadaan daw, pinipicturahan.
Ah, Dota na to.
Tara, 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 tara.
Ito na, ito na, go na na!
Nasa na kaya mo ngayon?
Na-text mo na ba?
Tsaka lang, tatawagan ko na.
Sabi ko kanina, pagkawas nila, hindi na nga tayo pumasok.
Ang tanga ng mga yun eh.
Bagal.
Oh.
Sino yan?
So, si Vince. Ano? Asa na kayo? Oh, sige, bilisan nyo.
Oy!
Magpa-reserve na kami.
Oy, yun na pala sila eh.
Oh, ito na pala.
Ito na pala eh, oh. Ba't ang tagal niyo?
It's gotta be you.
Tagal ni ano eh, nung teacher namin. Hindi kayo pumasok.
May ginawa sa school. Wala. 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 Hindi naman. Nagpa-reserve na ba kayo?
Dota na to! Hindi kayo napasok.
Dota na to! Ang sigaw nila.
Dota.
Frozen Throne!
Isang malupit na laban at trash talk ang naganap.
Gang, glass na to! Woo!
Huwag kang tumakbo, Arjo!
Tara, oy! Pasok! Labas, labas! Ano?
Pasok, pasok! Bobo Patay ka ngayon! May ninakap ako! Wala akong tropa!
Laban, oh! Oh, patay ako!
Bobo Big!
Crush yan, oh!
Albert yun!
Oh, patay yan!
Patay ka ngayon! Patay ka ngayon!
Tayo tayo, saglit lang eh.
Oo, saglit lang!
Tayo, tayo, tayo! Sugod na sugod.
Umuwi si Vince! Umuwi! Umuwi, umuwi, umuwi!
Time na. Utang dito, utang doon. Wala na naman pamasahe si kuya. Aww.
Dre, pautang pamasahe.
Bakit?
Bakit? Laro kami.
Wala kang pamasahe, laro ka ng laro. Huwag ka na maglaro.
Wala din ako eh.
Pera.
Yan kasi, laro ng laro.
Lakad ka na lang!
Eh, lakad
lakad na lang tayo.
Lakad,
lakad, lakad, kahit gabi-gabi na.
Lakad, lakad, lakad.
Dota tayo ng Dota eh. Ramen, uwi na tayo. Simulan natin paglalakad.
Oo, men. Pamasahe.
Pere.
Dota tayo, Dota eh.
Dota eh.
Kasi, Dota kayo ng Dota. Magtitira kasi kayo ng pamasahe.
Men, gabi namin.
Ang tumal nyo eh.
Baka po sa bahay.
Ito kasi Mag-cutting kayo.
Nakakaawa nila lang.
Mag-cutting kayo para ano, para buo pera nyo.
Men, gabi na, patay tayo.
Patay kayo sa mga magulang nyo.
Tamo kaming tatlo nila, no, Jeboy tsaka ni Jello.
May nalakad. Buti ako, di pinapagalitan. Wala eh.
Sanay na kayo eh.
Pautang nga.
Mauna na si Jeboy eh.
Ako wala akong pera eh.
Kuya, extend pa po.
Oh, sakay na kayo.
Oy, oh, sakay.
Ay, may pamasahe pa kayo.
Sayang, wala akong pamasahe.
Oh, size na lang oh.
Ay, wala din po. Dos. Sayang eh.
Tara na, bilisan na. Malayo na yung pangalakaran natin.
At ang mga bunga, dun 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 dun, pagkasira ng relasyon.
Gabi na pare.
Pare, lakas mo kanina eh.
Naman Naman ako.
Malakas ako sa'yo. Tatak.
Bugo ka kanina eh.
Pero, lagi naman ganyan eh.
Ano ba kodre?
Oy, Lan. Oy, pare.
Oy,
Oy, oy, oy, oy.
Una namin kaya. Tawa, tawa doon.
Pare, dahan-dahan lang ah.
Alam ko
Kaya ko to!
Mwah! Eto na nga.
Saan ka galing?
Oh, tatanong pa siya, usual na computer. Bakit? Ano ba meron niya? Ba't nandito ka?
Wala naman. Anniversary lang naman natin.
Anniversary? Oh, my. Babe, sorry. Nakalimutan ko. Happy anniversary.
Ganyan ka naman lagi eh. Mismong mansary, anniversary, kinalimutan mo na. Yung pagte-text mo sa akin, hindi mo nga ako ma-replyan eh.
Yun.
Lucia!
Sarap ba? Nasa huli talaga ang pagsisisi.
Lucia! Lucia!
If you ever leave me, baby, leave some morphine at my door. 'Cause it will take a whole lot of medication to realize what we used to have. We don't have it anymore. There's no religion that
Ang mga walang pamasahe. Minsan,
Oh, game, game! Tayo, huwag ka rin salita.
Shit, nakabangga ako! Ah! Jeboy! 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 Jeboy, gising! Uy!
Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly.
Ay! Saan ka na naman galing?
Ano? Galing ako dun sa birthday ni Vince.
Birthday na naman, parang isang araw, birthday din na, ano?
Hindi naman eh.
Di nga, anak, saan ka galing?
Oo, sasabihin ko yung totoo, pero maniniwala na lang kayo eh.
Saan nga?
Nagawa kami ng project.
Anak, natututo ka ng magsinungaling!
Hindi ako nagsisinungaling.
Nakita ka! Doon sa computer shop!
Anong computer shop na naman?
Sarap na sarap ka nga!
Teka nga, teka nga. Lasing lang kayo eh.
Di ako lasing, anak! May nagsabi sa akin si kumparing Vince din!
Ano kumparing Vince?
Ba't ka galing? Nakausap ko si Vince eh! Anong galing? Walang birthday doon! Ah! Ah! Natututo ka na! Ha? Diyan ka! Mula ngayon, grounded ka na! Walang baon, walang A T M! Walang kotse!
One. Kailangan ba sabihin sa'yo? Ha? Oo, nagdota ako. Mahirap pigilan kasi. Mahirap na mapigilan.
Yun ang problema sa'yo, anak eh. Pag maraming pera na, papadota ka, eh. Nagpapautang ka, tapos naglalakad ka ng pauwi.
Eh, ako sa inyo. Bahala.
Tara pre, gabi na na naman tayo eh.
Ayos lang yun, panalo naman si Dota.
Kahit sa patalim kumapit, isang tuka, isang kahig, ang mga kamay may bahid.
Oo nga, malakas naman tayo kanina. Walang kwentang kalaban. Uy, ito yung mayabang! Yung kanina nang bangga sa'yo, pare! Ano yan? Bakit pare, ha? Hoy! Ah, puta, bato ang mo, pare! Pare, ay saya! Pare! Tanggalin naman! Nakawa na natin naman! Tara! Ito, natalo! Ito, ito, ito! Ano? Tara na, Chica Bell. Tapos na ang trabaho mo dyan, Chica Bell. Tara na. Sarap! Yan! Ah, sakit! Shit! Yan! First and tastukan!
Kawawa naman ang mga walang disiplina. Sakit ng katawan ang inaabot.
Hindi naman eh. Ito magtatapos, wala na siya. Paano pa buhay ko? Tapos na natin.
I can still remember yesterday. We were so in love in a special way. And knowing that you love me made me feel oh so right. But now I feel lost, don't know what to do. Each and every day I think of you. Holding back the tears, I'm trying with all my might. Because you've gone and left me standing all alone. And I know I've got to face tomorrow.
Dahil sa sobrang kalasingan, sila ay himbing na himbing.
Mm, pogi.
Ah!
Ang pogi naman. Pogi niya.
Wow.
Ay, buti na lang, panaginip yun.
Pogi ni Jero.
Encantasya.
Encantada.
Yellow.
Ang Dota.
Oh, bakit? Enteng kabisote. Gising, oy. Yellow.
Diwata.
Gising, oy. Bakit?
Ano? Sarap sa matulog, oh.
Padre. Hindi ka pa rin sawa sa pag-iinom.
Stan, Stan.
Tsaka, men. Gising, inom na tayo.
Ah, di tayo dodota.
Inom pa din. Sakit ng ulo ko.
Ano ako?
Si Medyo na pa. Sabo pa. Usapan mo, Padre. Ay.
Iya, iya, iya,
Ay.
Iya, iya, iya. Sasayaw yan. Ay, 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 ano.
Pare, sayaw na pare.
Ano mo?
Pare, pare.
Matulog.
Okay na yan, Andre.
Thanks God! Natuto na din kami. Hindi na kami uulit.
Ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Disiplina at pagtitimpi sa sarili ang kailangan upang aksidente at kapahamakan ay hindi kahantungan.
Tuhan, nakabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan, at dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. Kong mga buwan, kaibigan.